Alam niyo mga pre, hindi ako naniniwala dati sa mga multo. As in, kahit anong kwento pa yan, isang sagot lang ako. Guni-guni lang yan. Pero tangina, matapos ang nangyaring to sa akin at sa tropa ko, ewan ko na talaga. Ganito yon. High school pa lang kami noon, summer break. Wala kaming ginagawa kundi tumambay. E trip-trip lang. Nagyaya si Jomar maglaro ng Spirit of the Glass. O yung larong parang Ouija board gamit lang salamin at papel. Sa totoo lang wala kaming ibang hangad kundi matakot lang. Alam mo yon, pampalipas oras. So ayun, nag-set up kami. Sa bahay ni Edgar kasi wala masyadong tao doon. Alas nuwebe ng gabi kami nagsimula. Nakapatay ang ilaw, kandila lang ang ilaw namin. Tawa pa kami ng tawa habang hinihintay kung may sasagot. Pero pare, nung tinanong ni Jomar nang may nandito ba? At tangina gumalaw yung baso. Akala namin may nangasar lang. Pinagbintangan pa namin si Marvin. Pero pre, nakita ko, wala siyang galaw as in nakataas pa yung kamay niya. Sagot ng baso, oo, oh, oh. Putang ina. Nagkatinginan kami tapos natawa pa ulit. Pero may kakaibang lamig na sa paligid. Ramdam mo yung hangin kahit sarado lahat ng bintana. Tinanong ulit ni Edgar, sino ka? Dahan-dahang gumalaw yung baso, spelling M A R I A. Hindi pa rin kami takot noon. Katuwaan pa rin eh. Hanggang sa tinanong ni Marvin ng, saan ka ngayon? Yung baso biglang bumilis. Tapos tinuro ang salitang S E M E N T E R Y O. Bigla kaming natahimik. Hindi na kami natawa. Tumayo ako bigla para buksan ang ilaw. Sabi ko, tama na. Di na nakakatuwa. Nang binuksan ko ang ilaw, boom! Nawalan ng kuryente. Sabay-sabay kaming napasigaw. Nagmadali kaming lumabas ng bahay. Pero ito ang malala. Habang palabas kami, napalingon ako. Pre, may matandang babae sa bintana ng sala ni Edgar. Nakatitig lang. Puting-puti ang buhok. Tapos may duguan na mukha. Wala kayong respeto. Ganon siya sumigaw, parang sabay-sabay sa tenga namin sumabog yung boses. Napamura ako sa takot. Sabay-sabay kaming kumaripas ng takbo. Halos magkandada pa sa daan. Kinabukasan, bumalik kami kay Edgar para tanungin kung nakita rin niya yung matanda. Oo raw, pero ito ang mas nakakakilabot. Wala raw ganong matanda sa pamilya nila. At ang mas masama pagtingin nila sa bahay, may dugo sa sahig ng sala, pero wala naman nasugatan sa kanila. And eto pa pare, yung salamin na ginamit namin, basag na kahit wala namang lumapit dito. Doon na talaga kami tumigil sa mga ganyang laro. Di na kami nagbiro pa tungkol sa mga espiritu. Mula noon, kahit madilim na kwarto ay iniiwasan ko na. Alam ko baka sabihin niyong imbento lang to.
Pero pre, kami mismo ang naka-experience. At kung sakali, payo ko lang. Wag na wag kayong maglalaro ng Spirit of the Glass kung hindi kayo marunong rumespeto. Baka kayo na ang susunod na tawagin ni Maria.